And guys, ito po yung ulam natin sa tanghalian. Tinolang isda. Ayan, isda sa bato. Yan po guys, isda sa bato po yan guys. Oh. Yan guys, oh. Yan. Hinalo natin ng malunggay, kamatis, sibuyas, saka luya, tapos sweet tanglad pa. Diba? Sarap. Tikman natin kung okay na ba ang lasa. Mm, masarap na. Masarap pa sa mga asawa nyo. Ayan. Ano natin, lutuin na natin siya ng konti para ma kasi kakalagay ko lang yung malunggay. Thank you for watching, guys. I love you. This for lunch for today.